Isang mapagpalang araw po mga kapatid, ang inyong pong lingkod, Pastor E J, at nasa Devotion thirty-six po tayo. Sa aklat pa rin po ito ni Pastor Rick Warren, Open Doors, at ang devotion title po natin is Remembering What God Has Done. Deuteronomy eleven verse two, Remember today what you have learned about the Lord through your experiences with Him. Tayo po ay pinagpala ng salita ng Diyos. Alalahanin daw po natin ngayon ang mga natutunan natin sa Panginoon, magitan ng ating mga karanasan sa Kanya. Kaya ano po ba yung mga karanasan natin sa Panginoon na dapat natin tandaan sa araw na ito? Kasi mahalaga po yan. Si Moses po ay naranasan niya po ito, yung, yung maalala niya po yung mga natutunan niya sa Panginoon, dahil imagine niyo po, uh, imbis na one month o four weeks lang yung kanilang travel from Egypt to the Promised Land, ay umabot po ito ng forty years. So pag wala ka pang natutunan doon na forty years ka na uh, tinuturuan ng Panginoon, ay ewan ko na lang. Kung forty years po tayo nag-aral siguro, ay marami na tayo natandaan. So gayon din po sa karanasan sa Panginoon. At ang tanong po rito, bakit po ba forty years silang uh, naglakbay papunta sa Promised Land na imbis na one month lang? Eh, ang sagot po dyan sa madaling sabi, pasaway po kasi mga Israelita. Naandun sila sa New Covenant ng Panginoon. Uh, uh, actually, uh, isisingit ko lang po ito. The greatest tragedy in the history of Israel is when they received the Ten Commandments and the other commandments. Dahil hiniling po nila ito, na ang sinasabi nila sa Panginoon nung hiniling po nila ito si Mount, sa Mount Sinai ay, Lord, uh, Panginoon, ayaw na namin na ikaw ang aming maging hari. Gusto namin na magkaroon kami ng katulad na may mga hari na ibang bansa na may sarili silang hari. Kaya nagkaroon ng guidance yung Ten Commandments, imbis na si Lord yung guide nila. Kaya ang unang na-break nila ay yung number one commandments. Kaya nga lalo pinipigil, lalong nanggigigil. Kaya basahin niyo po sa Book of Romans yun regarding doon sa binanggit ko. Pero ang topic po natin ay, ay ito pong pag-alala sa ginawa ng Panginoon sa ating buhay. Dahil may lesson din, din naman po tayong matututunan doon sa mga pagiging pasaway ng mga Israelita kung bakit sila forty years na paikot-ikot lang sa wilderness na imbis na straight lang, kasi the shortest distance between two points is a straight line. Kaya ang ginawa po ng mga Israelita, ang dami nilang mga en route, mga detour na dinaanan. Pero may lesson po dito, kahit tayo po ay katulad ng mga Israelitang mga pasaway na pabalik-balik lang sa ating kasalanan, pabalik-balik lang sa ating maling gawi, lagi tayo ang pinipili nating madapa kahit patuloy tayo tinatayo ng Panginoon. Yung mga Israelita lagi nagrereklamo kay Moses at lagi nila pinagmamalaki, sana doon na lang kami sa Egypt, kahit mga slave po kami doon. Sabi niya, kahit mga alipin kami doon ng kasalanan, alipin ng Ehipsyo, ay uh, at least eh, nakakakain kami ng masarap, nag-enjoy kami. Yan lagi ang reklamo nila kay Moses every time na makakaranas po sila ng mga pagsubok at kahirapan sa paglalakbay nila. Kaya ganun po tumagal yung kanilang journey, forty years. Uh, ang wilderness po ay meron din po tayo. What is our spiritual wilderness in our life's journey? Meron din tayong mga wilderness sa ating buhay. Uh, wilderness is uh, waiting, seasons of waiting. May mga hinihintay po tayo na at hindi po madaling maghintay sa ating buhay na katulad ng Israelita, yung promised land, makapasok po sila. Pinanghahawakan po tayong promise din ng Panginoon. Maaaring hindi pa kayo nagkakaanak, tagal na. O matagal na kayo nagpe-pray for greener pasture, magandang trabaho, gusto niyo na ma-promote dahil kailangan na ma-upgrade yung salary nyo. At meron tayong hinihintay na mga blessings na pinag-pray na natin matagal na sa Panginoon, pero hanggang ngayon nasa seasons of waiting pa rin po tayo. At sabi nga po ng awit eh, ni Gary V, eh, paikot-ikot lang ang takbo ng buhay. Kung minsan ay di masakyan ng mga kulay, hayaan mo na, tanggapin mo na lang kaya. Pero medyo kukontrahin ko po yun. Kasi po ay kung tatanggapin natin na paulit-ulit na lang tayong hindi matututo dahil ganun yung buhay, paikot-ikot lang takbo ng buhay natin, eh, kailangan eh baguhin po natin yung buhay natin. Kaya nga sabi ko, remembering what God has done. Kung, kung naranasan mo na yan, na naging pasaway ka na katulad ng mga Israelita, at pag ganun yung ginawa mong pagkakamali pa rin, eh, parang wala po tayong natutunan. Kailangan matuto po tayong matuto sa ating karanasan. Eh, kaya nga, charge to experience. At uh, experience is the best teacher. Pero we may learn in a hard way, pero pwede naman hindi. Pwede nating mag, maging, maging observer lang tayo sa mga taong katulad po ng mga Israelita. Bakit forty years nagtagal? Kasi pasaway sila, mareklamo sila. Huwag din tayo maging mareklamo. Hindi naman natin kailangan pagdaanan yung pinagdaanan nila para matuto tayo. Ganun din yung ibang tao. Hindi mo kailangan dapat madapa katulad ng ginawa ng ibang tao. Kailangan niyang magkasala sa isang bagay para matutunan niyang mali yun. Bandang huli, pagsisisihan niya. Eh, tignan na lang natin yung buhay ng ibang tao. Matututo na po tayo. Hindi mo kailangan maranasan.
Kaya the way, the way to the promised land, sabi po dito, is through the wilderness. Minsan talagang kailangan dumaan po tayo sa wilderness eh. Yung waiting seasons natin. Alam niyo po, uh, sabi po ng kasabihan is, uh, uh, patience is a virtue. But sabi ko naman, that is not my virtue. Pero alam niyo po yung ginawa ng buhay ng Panginoon sa akin, ako po ay nasa Olongapo, ay puro waiting, puro niluto po ako ng Panginoon sa waiting, pero hindi pa rin ako gaano naluto sa waiting. Hanggang ngayon may waiting seasons pa rin po ako. Dahil every week po nauwi ako one hundred fifty plus kilometers from Olongapo to Talavera, Nueva Ecija. Pagkatapos mo ng last duty mo sa isang linggo ay lal- lalabas ka ng from office to Maharlika Highway lang po yun. Malapit lang po yung lalabas ka highway na kaagad. Kaya lang matagal po maghintay ng jeep, yung blue jeep papunta ng Victory Terminal. Siguro mahina na po yung fifteen to thirty, thirty minutes pag umaga po kayo nag-out. Tapos pagdating niya po ng terminal ng Victory, naghihintay na naman kayo mapuno yung Victory Bus. Papunta naman po yun ng S M Pampanga. Yan, from S M Pampanga, lalakad ka ng konti. Pwede kang sumakay ng Genesis, pwedeng uh, Arayat Bus. Maghihintay ka na naman. So, ilan na po yun. Tapos papuntang Cabanatuan Terminal, bababa kayo doon. Sakay kayo ng X L T papuntang Talavera. Then Talavera, from highway, lalakad po papasok ng bahay. So, ganun po kasalamuot yung pagbibiyahe pauwi. At papunta rin, ganun din po. Kaya puro paghihintay po yun. Uh, actual at literal na waiting seasons. Pero mas may higit na uh, wilderness po tayong pinagdaraanan. At ito yung nga po yung mga kahilingan natin sa Panginoon na nabanggit ko po ng una. At kung dumaraan man po tayo doon na ala pa po yung uh, answered prayer natin sa Panginoon kasi hindi pa tayo luto. Ang wilderness din ay nagre-represent ng exam ng Panginoon na kapag hanggat di mo na ipapasa yung mga test niya, eh, kailangan maipasa muna natin bago tayo uh, makarating doon sa another level. Hindi, hindi pwede yung pang grade one ay hindi natin maipasa, gusto natin kagad mag grade two. So, ganun din po sa ating spiritual journey. So, importante rin po na magkaroon tayo ng written record of our spiritual progress. Begin by journaling what you learn as you depend on the Lord, especially when it seems like you're getting nowhere. So, mahalaga po na pag dumaraan po tayo sa wilderness natin, we are getting nowhere, katulad ng Israelita, paikot-ikot lang.
Kahit ano mangyari po ay wala tayong mangyayari sa ating buhay. Mahirap tayo noon, mahirap pa rin ngayon. Pagsubok natin ngayon, ito pa rin pagsubok natin ngayon. Minsan tinatanong ko po yung congregation, ano ba gusto natin pagsubok? Yung sobrang hirap, sagad sa hirap, o may iba naman yung sobrang yaman. So kung ganun po yung ating problema ay maganda raw po may spiritual journal natin. Ilista natin. Kasi hindi po ito diary, ang journal po ang kaibahan nito. Sa diary, ang diary is everyday events lang po ito sa ating buhay. Pero ang journal is, is for our life lessons na natutunan sa karanasan po sa Panginoon. Kaya yung mga lesson po nito ay tinuturuan po tayo ng Diyos. Hindi po sayang ito. Uh, namnamin po natin yung mga pagsubok, yung mga paghihintay natin sa mga uh, hinihiling po natin sa Panginoon. At uh, patuloy niya po tayong tuturuan at uh, magiging uh, kapakinabangan po natin ito. Sabi nga, eh, life's journey, not a destination. So, final destination po nating lahat. Wala pong talo tayo sa Panginoon. Kahit dumadaan tayo sa wilderness, pag anak ng Diyos, ay uh, sigurado po tayo sa ating final destination sa promised land. Kaya pagpalain po tayo ng Panginoon. Amen.